The girl them skill archie. Thunderball, come and give it up, come and give it up.
Hi guys, good morning. Dito na naman tayo sa kalsada ngayon. Maulan ngayong umaga. Ayan, ang ulan ngayon. Ayan, pakita ko sa iyo. Sa inyo pala.
Binibini na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay panghabang buhay na ito. Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay panghabang buhay na ito.
O binibini ko, ikaw ang nais ko na makapiling sa buong buhay ko. Laman ng panaginip, ikaw ang iniisip. Di ko alam kung bakit ako ay nabibighani sa tuwing ikaw ay napapadaan. Mga mata ko ay kumikislap agad, hoting-hoti na katawan mo at mga ngiti mong matamis na ba ay sakto na. Sana'y mapansin at ako'y dinggin, mga damdamin ko'y nais maparating. Ako'y nadali na mga ngiti mo at malaanghel na mukha sa'yo'y naakit na. O Maria Clara ko, sa'yo'y hibang na to. Ikaw ang kahulugan ng salitang buhay ko. Ang tanging hiling, Diyos iyong dinggin. Ang babaeng marikit ay mapasakin. Lahat hahamakin, makuha lang ang akin. Kahit buong kalawakan aking kukuhain. O aking binibini, ikaw ang pinipili sa simula't huli ng aking pag-ibig.
When I, I don't know what I would do. Thought I could be single forever, then I met you. Usually don't be falling, be falling, falling fast. You got a way of keeping me coming back to back. I just found out the only reason that you love me was to get back at your ex-lover. But before you leave, usually I would never, would never even care. Baby, I know you're creeping. I feel it in the air. Every night Every day I try to make you stay, but you're savage love. Can somebody, can somebody break your heart? Looking like an angel, but you're savage love. When you kiss me, I know you don't get too far, but I still want that. Your savage love.
Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Dampi ng labi mo ang lagi kong hinihintay. Binibini kay ganda, lumapit ka sa akin at papadama ko sa'yo kung paano ah, maging reyna. Parang nasa mga alamat, di na kailangan pa ng unan. Ikaw magsisilbing dantayan, malaparaiso parang bantayan. Huwag mo pansinin ka ng bulungan. Hinatid Naruto ang datingan kapag ikaw kasama ko, kasal ang tanging hantungan. Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Dampi ng labi mo ang lagi kong hinihintay.
Yeah, yeah, di ko akalain na malapit na lumabas ang mga labi natin. Dalawa na sa kamal na pala ang pain. Bigla mo kinain ang sanas ni Kadin I. Ah, matulog ka pa sa mantika. Lupa ugain natin ang kama. Lalawin pababa papunta sa isla. O ba't bigla na lang tumakbo? Wala namang bago, wag ka na muna lumayo. Sa'yo lang ako babayo. <laughs>
Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Dampi ng labi mo ang lagi kong hinihintay. Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Dampi ng labi mo ang lagi kong hinihintay.
Lakas ng iyong dating kapag nakikita ka, ako'y napapraning. Bawat hiling mo napapagising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Lakas ng iyong dating kapag nakikita ka, ako'y napapraning. Bawat hiling mo napapagising, hindi mapipigilan na sa'yo'y Ako ay tinamaan sa natatangi mong ganda. Bawat galaw ng iyong balakang ay napapatayo mo ang lanta. Kung halaman sa katunayan, madalas nakatitig sa iyong larawan.
Maulan na.
Ang dami naman yung iba, pero ewan ko ba ikaw ang hinahangaan. Di mo na kailangan ng brownie na Fiona at maging neneng pa ang iyong katawan. Kahit tingin nila sa'yo ay iba na, sa'kin ikaw pa rin ang number one. Lakas ng iyong dating kapag nakikita ka, ako ay napapaling. Bawat hiling mo napapagising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Hiling, lakas ng iyong dating kapag nakikita ka, ako ay napapaling. Bawat hiling mo napapagising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Umaga, tanghali, hapon at gabi, C P ko lagi ang nasa tabi. Kapag may bagong upload ng video, teka ora mismo di na mapakali. Diretso tindahan, te pwede pa-load para ma-share ko at mapanood. Maubos man ang Giga fifty, okay lang at least hindi naubos ako. Di man mapapag-M L, sa akin ay ayos lang. Makita ko lang kay TikTok mo, sa akin ay ayos yon. Kaya Leng, sana ako'y pansinin. Huwag mo nang sayawin ang tala, kung di naman kita dadalhin.
Kinukulay ng isipan, pabalik sa nakaraan. Huwag mo nang balikan, patuloy ko lang nasasaktan. Hindi kulang kakaisip sa isang magandang larawan. Paulit-ulit na binabanggit ang pangalang nakasanayan. Tayo ay pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Sadyang mapaglaro itong mundo. Kinalimutan kahit nahihirapan. Para sa sariling kapakanan. Kinalimutan kahit nahihirapan. Mga oras na hindi na mababalikan. Pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Sinabi na hindi sa isa't isa.
Oh, mainit na ang panahon.
Kahit umuulan.
Ah, dito kami sa Bang. Yan, Alabang na. Ayan guys, so Star Mall Alabang. Star Mall Alabang. Yan. May malaking sasakyan. Okay na yun.